Mapunta kaming kubo. Matingin kami doon kung anong makukuha namin. Sino ito? Ano si Tatay Nay?
Baka naglilihi.
Ang daming saging. Oh, wala namang bunga. Ay, may saging pala yun. Oh. Maliit pa naman yung bunga. <laughs> Mamako tayo! Nay! Mamako tayo.
Hindi ka naman nagpantalon, makatiyan.
Ay, oo nga. Ay, si Jujuy, oh, si Jujuy mangunguha. Kaya makadami naman tayo niyan pang ulam. May panggata pa naman dun. Patingin daw, Jujuy. Tingnan niyo, alam niyo ba to?
Maganda?
Ay, kasta.
Sa mayayaman, sinasalad to eh. Mahal kaya to.
Mahihirap ginagataan.
Dito, dito sa amin sa Bicol, ginagataan lang to.
<laughs> Sa mayayaman, ginagataan.
Sa mayayaman, nilalagyan lang yan ng ano, sibuyas. Tapos aning ano, yung itlog maalat. Ay, hindi pa oh.
Kilaw yata ang tawag dun.
Ay, mga oh. Yun, ibinlag na po ang pako. <laughs>
Bangin.
Ay no, mataba, dalawa. Hindi yan bangin, paano lang yan?
Sabi ako, ba't sawa?
Tabi apo, puwera sawa. Baka tayo ay matuklaw ng sawa, kakapako. Baka maano ka ha? Baka mahulog ka, yun, oh, mataba. Ayun pa, oh, may isa pa. Ay, ito pa, Jujuy. Ayun, ayun pa, oh.
Kakalibang naman. Kakalibang namang mamako.
<laughs> Hindi ako makababa, nakashort ako kung alam ko lang mamako tayo. Ay, na, ayun pa, oh, mataba. Wait lang. Paano ko ba kukunin yun? <laughs>
Ay, pakta, maano na.
Baka mahulog ka. May nakita ako dito, mataba. Ayun, oh. Asan na yun? Saan madaan? Wala kayong lipay dito? Ay, noon taba, oh. Sabi, apo.
Andun palang maraming pako, oh, sa baba.
Ayun, oh. Asan?
Nagis pa.
Ay, mag-sure, magpantalon kaya ako. Punta tayo dun. <laughs>
<laughs> Ano yun? Namako na.
Ay, nakadami siya, oh.
Balik ka, magpantalon ka sa akin.
Ha? Mapantalon ako. <laughs> Mamamako kami ni Joy Joy. Asan ka na? Nakadami ka na?
Ito, madami pala.
Sabi, apo, wala bang ahas dito?
Lada.
Mga ito, oh.
Kinausap ko sila, sabi ko, huwag muna sila mag...
Pagkita. Tayo na lang ako.
<laughs> Pwede pala yun. <laughs> Saan ka nagdaan? <clears throat> Nandito na ako sa ilalim ng tulay. <laughs> Mama ko tayo guys. Binablog ko yung pagpapako. <laughs>
Hello guys, samahan niyo po kami sa aming.
Ang dami yung taba oh.
Ito yung sinasabi naman, mama ko ano tayo, daming pako.
Nandito kami sa ilalim ng tulay. Hindi kaya tayo dito ano, magalitan ng may-ari. May may-ari ba dito?
Wala naman may ari dito. Ano lang naman to, tubo-tubo lang. Hindi naman ito sasabihin mong tinanim.
Wait lang.
Ano lang ito, natubo talaga.
Sabi apo.
Kitain mo na yun yan.
Mama ko tayo. Ayun. Ayun. Ang dami. Ay, kabayo nalulod. <laughs> Malulunod pa tayo. <laughs> Wait lang. May nakita ko dito yung mataba. Sabi apo, baka may ahas dito. Ay na, ay no, sunod-sunod oh. Ang init. Sabi apo.
Nasaan yung kasama ko? Ano yung kasama ko?
Hello guys.
<laughs> Nakadami na siya.
Ang init na guys.
Dito ko muna lalapag to. Kasi ano, tag dito.
Sabi ako,
Hindi ako makakuha ng iba pa.
mga po ng pako.
<clears throat> Ang dami yun, ang tataba ano.
Kami po ay bihira lang mama ko.
Sabi apo, pirgalaw po. Kikipako lang po kami. Siniminto ito ay.
Nasa ng apo.
Ha?
Sabi apo, nasa ng apo.
Sabi apo, pergalaw po. Tataba baga oh. Ayan, ganito po yung itsura ng pako.
Ang sarap din ng gabi. Yan ang masarap dadalhin sa babaon sa pagluto.
Saan? May nagalaw, daputa.
Ginataan.
Ano yun? May nagalaw akong nakita. <laughs> Bakay. <laughs> Ang galing niya mamako, nakadami na. Wala na po akong maisip na i-content. Mamako na lang tayo. <laughs>
Ano pinapatuloy na?
Hmm? Magdiretso na ata si nanay sa kubo.
Hmm, tingnan ng gatong.
Ang balak natin, magpuntang kubo.
Ay, nangunguha ng
Si nanay yung tataga doon?
gatong.
Nangunguha na si nanay ng ano, ayun o.
Panggatong sa pako.
Sabi, apo. <laughs> Panggatong daw sa pako. <laughs>
Oh, ito may pako pa.
Ay, ito, ang tataba, oh, wait lang.
Baka mali pa kayo ha.
Sabi, apo. Lapag ko muna dyan yung pako ko.
Ala, nabo yung mama ko si Joy.
Ang dami baga. Hmm. Sabi, apo. Ay, ito nanay yung mga kahoy.
Hindi na natin ito bibili sa naglalako, aba.
Magkano rin isang takal nito?
Uh, <laughs> takal pati ay tali.
Ay, takal na tali pala. Ay, ang taba, oh. Sabi, apo.
Sabi pa po. Bati na bati.
Ang taba. Ay, lipa na pala ito. Puki mo. Yun yung makating dahon.
Oh, ito pa.
Ano yun?
Asa na?
Diyan ko niipon.
Adami. <laughs>
<laughs> Hindi ko mahawakan lahat.
Masarap yan gataan, guys.
Ano tuyo na?
Tabagwang na lang ang kulang.
Ka tabagwang tayo. Gusto ko rin mag-try magtabagwang kamo.
Sa kaya mayroon nun?
Marunong ka na magkuha.
Yan lang yan, oo, sa sapa. Kaya lang wala tayong kasama.
Sa... Sa nanay?
Magtabagwang tayo, Nay.
Tara, tayo tatlo.
<laughs>
Ba't kailangan pa ng kasama? Sa pa yung...
Kaya na daw natin yun. <laughs>
Sa pa yung kasakasama.
Mangtabagwang tayo.
Eh, takot ako sa linta.
Ay, ganyan ko lang Nakakapit lang naman yung nanay.
Ay, tumakbo kapag may linta.
Ay, kinulo.
Di naman yun garagas.
<laughs> Ginagamot nga yun, nanay. Pinapakapit talaga yun sa balat.
Garagasino na yung magsipsip ng dugo.
Grabe, share your blessing daw.
Hindi na kapag pagbusog na, inabitaw na lang ng kusa.
Share your blessing.
Ay, ayaw ko.
Ano, pag ginapitan ka ng linta, ibig sabihin, share your blessing. Pakainin mo din daw yung linta.
Nabitaw na lang pati ng kusa pag busog na.
<laughs> Mag nakakagilaw-gaw lang kasi yun ay.
Maluludag ang buong sapa.
Ano lang yun ay ma makili, ano ay masakit na makati.
Ew.
Ay, duda.
Dati takot din ako sa linta.
Tingnan niyo ang ano, wala pa siyang dahon.
Ay, taba.
Wow, ang daming pako ni Joy. <laughs> Pambinta na yan.
Radami si Jujuy.
Kadami tayo ng pako.
Pwede pala ito pang ano, pang laban sa tiyanggian.
May ano na tayo sa ano.
<laughs> Ay, kabayo.
Ay, nagtsatsanggay kami dati.
Magkano na, magkano isang tali?
Iyo.
Yes. Mga gabi, gulay-gulay.
Maganda baga magtinda, ano?
Talaga maganda magtinda. Kaso nung mga nagka, ano na, natuto nang mag-work. Iniwan na yung pagtsatsanggay.
Magano? Maganda rin mag, ano, magtiyanggi.
Oras lang pa.
Ay, tingnan siya. Oh. Ang dami niya nakuha. Ayun yung nakuha niya, nasa kamay niya. Iyo, madami. Ayun na, ito pala, oh, nakatago-tago.
Ang pako pa naman, pag nauulanan, labas na labas.
Nagulan ba kagabi?
Kagabi, kawang ko lang ako nag-ulan. Ang sarap ng tulog ko kagabi.
Parang di naman nagulan kagabi.
Ako'y pinapangatihan kagabi at ang ulam nila mami ay hipon.
Mahamog lang. Ano? Ay, ayaw ko ng hipon.
Ang hipon naman, ang isda kong ulam, inilahok sa hipon, ay di pinangatihan ako.
Nasakit ang tiyan ko dun.
Hindi naman akong almix.
Lasa naman pati yun. Kung ano.
Yung hindi, yung isda, pinirito, ukoy. Inukoy din yung hipon. E pinagsama-sama ba naman doon sa isang lagayan?
Ay, di ganun din. Lasa na yun dun. Sama na ang lasa.
Yung lasa din, ay di, hindi ako makatulog ng ano, pinapatulog. Di naman akong almix. Napasarap naman tuloy ang tulog ko.
Dapat ay lagi kang may ready ng ano.
Hello, pwede itong upaan sa ano sa bangko na gagawin.
Ay.
Ito pala dito na yung gat. Ay, baka.
Ano?
Mas nanay. Ari. May kukunin daw siyang kahoy.
Paa.
Ano pa?
Hindi pa na pala yun.
Sa upuan?
Oo.
Ay, pwede na yan. Matibay pa?
Oo.
Hindi pa bulok?
Hindi pa.
Baka tayo magalitan ng may-ari dito. <laughs>
Ayun na, ano na, putol na muna. Hindi naman nga nila ko pa.
Parang mabigat na.
Ito na na, hindi naman nila.
Mahaba, Jujuy.
Sayang yung katawan mo.
Kaya mo yan?
Lalo na.
Makakuha kami pampaa dun sa upuan na ginagawa namin sa bahay.
Ay. May pako pa oh. Hindi pa ito. Tama ka. May gatong na yata ito.
Tumahulog tayo. Marami pa siguro dun, oh.
Nanay, wait lang. Baka yung buray ko naman ay masalak.
<laughs>
Baka masalak ang aking buray. Ay, mababan.
Pang ano daw yan, gagawin namin pampaa sa ano, sa upuan. Magagawa kasi kami ng tambayan dun sa, sa may harapan.
Hindi, di ba? Ano? Lamba.
Kasi may pwesto pa dun pwedeng gawa ng tambayan. <laughs> Oh! <laughs> Madadali pa ako.
Ang buray natin.
Dapat yan, nanay, putulin.
Baka madugi ang hiwa.
<laughs> Nasaan na yung paa mo?
Atang na.
Ay, ano? Yung pako.
Ar.
Na, baka maludag.
Baka matabaka na, sayang.
Ay, ganito ay.
Paano mo iniaahon dun, oh?
Ito. Yan.
Bawasan mo na para maiakyat.
Ay, hindi na.
Hmm?
Paa.
Putulin mo na. May dala kang itak.
Pwede na ano, yun. Mataas. Ay, tuloy sandalan.
Iyo.
<laughs>
Wait lang.
Paano ang putol niyan?
Ano yun?
Ano tayo ng ating dadaanan mo.
Kasi yun dyan.
Hindi na puputulin?
Nakita ko sa lilong.
Lang, nanay.
Ay, pako namin, oh. Kadami.
Ano ang putol? Nasaan ang sandal?
Dito, sa... Ito pa may ito.
Gajoy, itulak mo. Taas. Gagawa kami ng upuan, may sandalan pa.
Tapos si Jojo.
Buti walang tubig, ano? Daming tubig dito nung araw, isang araw. Tama, luksuan ka ng ano.
Buti may dala ka nanay tanong ito.
Kaya nga yung malaki eh. Tama, piti ka ng tuhod mo.
Ganyan yung nakataga sa akin dito.
Ayan baga, o tuhod-tuhod, ay taho, ay ano.
Si Sal, di ba nakataga sa akin? Maglayas ka yan. Kumakain kayo ulo mo.
Nanay, baka ito'y ma masagi ha.
Kapagin mo. Oh, gabi. Hindi pa yata yun. Kukunin niya gabi. Kukunin pa natin ito na.
Bakit? Ha?
Kukunin pa natin na.
Para ko sa mga bata sa bata nandito sa kalsada.
Sino?
Namamako kami. Namamako. Mamama ko, oh, nagkukuha kayo ng kahoy ng dita.
Ay, nagkukuha
<laughs>
Pwede na rin yan para maluto yung pako.
kami ng pang panggatong sa pako. Si nanay.
Magawa kaming upuan.
Ang dami oh. Mm-hmm. Eto na, uwi na kami.
Pwede yan gawing upuan at sariwa pa.
Yakap-yakap ko ng aking pako.
Ano, sili pa. Ay, ano to? Tawag dito.
Pamindang.
Ang dami, nakadami kami pako. Buti walang ahas. Ano? Ay, Mariana! Mahuhulog ba tayo? Ay, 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 ano? Yung kahoy na nakuha nila nanay. Gagawin namin upuan. Ilagay natin ito sa tura-tura ni nanay.
Madami na.
Mm-hmm. Masarap nito. May kasamang tabagwang. Ano? Mantabagwang tayo. Pawis-pawis na si Joy Joy nanay. <laughs> Dapat ito may pamerinda ka.
Maganda
<laughs>
Dapat. Normal lang yan sa ano ay. Sa may gawa.
Nakadami din si nanay.
Ay, no, may nadali na naman si nanay. Isa pa. Ah, ito na yung makating dahon, oh. Tabi apo. Lipa ang tawag dyan dito sa Bicol. Ay, pag nadali ka niyan, sigurado.
Pambansang pang-iwang ng ano.
<laughs> Pambansang pangiwang daw yan.
Mga ngahoy.
Sigurado.
Aray nga to.
Pambansang pang-iwang yung nanay ng mga ngahoy, ano?
<laughs> Pinawisan na si Joy Joy.
Balik tayo doon sa bahay. Akutin tayo yung dala natin.
Tara na.
Ah, pag napapawisan.
Tapos, mapunta tayo sa sapa.
Papunta tayo? Nay?
Kaya nga pag nagbuhat ng mabigat, baka matunaw, wag lugsit.
Akin yung isa.
Eh, yung gulay mo, iwanan mo.
Balikan mo.
Na.
Mauna ka na pala doon. May iwan yung cellphone ko.
Kung mawala yan. Gagawa kami ng mukbang project namin.
Iuwi muna namin to.
Gagawa kami ng mukbang.